seventy-seven to seventy-one or seventy, seventy-one. You ready? Hey, good afternoon, guys. Uh, it was T-Dot uh, Bottles before uh, versus Pinoy Haircutters. Uh, it was um, seventy-seven to seventy-one. Uh, player of the game, the one and only Jess Penuliar uh, with uh, nineteen points. Um, tol, ayan na, uh, live tayo. Mag-uusap lang tayo.
Yeah.
Um, yung game nyo, ayan, lumalabas na yung game mo. Uh, yung mga teammate mo. Last week, malas kayo, tol, nakalaban yung uh, eight Mile. Ngayon, bumawi kayo. At uh, anong masasabi mo sa game mo at saka sa mga kaibigan mo? Shout out daw kay Jom, ayan.
Ah. Pero especially, shout out sa sa mag-ina ko.
Oo.
Nanonood sa live ngayon.
Okay.
I love you.
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit.
Siyempre, pero pag chicks to.
Number one eh. Oo. <laughs> Number one.
Ayan, sa, uh, shout out sa mga teammates ko sa Pinoy Haircutters. Saka, ngayon, ah, muling nakasama ko si Tom.
Oo.
Kaya medyo hindi pa lumalabas yung laro ko.
<laughs> Napatawa ako dun, pre.
Abangan nyo.
Ab- abangan nyo na lang, ha?
<laughs> Ayan.
To be continued, ha? Oo.
Medyo lumalabas pa lang.
Oo, oo. Lumalabas pa lang.
Yeah.
Ngayon, ang, ang confident natin nandun na eh, no?
Yeah.
Oh, pero yung game nyo, lalabas pa lang. Oo, eh, tama yun eh.
Yeah, lalabas pa lang.
Nakita nyo naman kung paano maglaro si Jess, guys. At uh, makwela to at saka uh, he's one of the fundamental games sa sa team niya. Um, Tol, uh, for next week, hindi natin alam kung sino makakalaban nyo. Anong sasabihin mo sa team mo? Kasi may teamwork na kayo eh.
Ah, sa next week, hindi namin alam ang kakalabanin man. Kaya sasabihin mo rin, di ba? Yeah.
Oo, sasabihin ko na lang sa'yo.
Hintayin namin yung sasabihin mo.
Oo.
<laughs>
<laughs> Ayos to.
Pero, nice.
Alright, baka may shoutout ka, Tol. Shoutout mo.
Shout out pala. Ah, abangan yung mga abangan yung mga highlights namin.
Oo. Si, si Yon, ayan, ayan.
Ayan, mga teammates ko, si John, Albia, si R D, lahat ng teams ko, thank you very much.
Lahat sila. Oo.
Uh, Godspeed.
Any shoutout? Oo.
Ah, abangan nyo yung mga highlights. Nagagawa pa ko ng highlights.
Ah, sige. Salamat. <laughs>
Thank you, thank you.
Alright, see you later.